Alright, isang magandang magandang araw sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo ngayong araw, no? So araw ng Martes ngayon mga kamamay, petsa 8, no? At kahapon hindi na tayo nakapag-update sa kahapon kasi alam nyo kung bakit di po ako nakapag-update kasi mga inaabutan ko kahapon mga kamamay, iisa na lang ang barko, no? Kundi si 5 na lang. Kaya hindi na po ako nag-update kahapon kasi mga nakaalis na po ang mga barko, no? Yan. Medyo nahuli na tayo pero nung pagdating ni 12 ng gabi ay yun na aktuhan din natin. Si 12 kararating lang mga kamamay galing Marinduque. So paglinggo talaga mga kamamay, no, na umaga na alis si 12 pa Marinduque bago ganitong oras na makabalik. Then magdamag na yan dito, tapos bukas Masbate naman siya sa hapon, no? Alas 2 hapon. Pare, shout out. Alas 8:32 mga kamamay, no? 8:32 ng gabi. Alright, galing Marinduque. Tingnan natin kung gaano karami pasahero. Chef, gandang gabi. Shout out. <laughs> Yun, shout out sa mga idol natin dyan. Ng mga taga 12. Alright, so yun, updates pala tayo doon sa kay Kinse, no, na ginagawa pa doon sa Manila Bay. And maraming salamat nga pala kay Idol Amazing Arab TV na nandun pa rin, na nagbibigay update sa atin mga kamamay, no, tungkol kay Kinse, no, from Star Shipping Lines. Okay, so sana po masundan po ng pinakamalaking bago nila, no, na uy, nabasa na sila. So yan mga kamamay, no, may updates po tayo sa kanina, no, sa araw, no, yung pagdating ng 11, no, pag alis ng mga barko. At ito na nga.
Patingin daw. Patingin.
Kain tulog, kain. Hi! Welcome to the vlog!
<laughs> Yun. <laughs> Pero nung pag-alis niya papuntang Masbate pala, ay hindi na po naabutan kasi huli na ako. Kumbaga late na, no? Kaya hindi ko na po nabidyohan kung hindi na rin ako nakapag-update kahapon. Kaya wala rin naman ako ipapakita sa inyo, kundi si 5 lang. Ayun, si 5, no? So ito si 9, paalis mga kamamay, no? Cleared na. Na clearance na. Alas 2:51 mga kamamay. So may oras pa tayo para makapag-update. Si Uno naman, ayun si Uno nasa Ramto. Si Timotea, ayun si Timotea papunta uli ng Romblon, San Agustin, Sibuyan, no? And si Divina Gracia naman, yun paalis nilang alas 3. Mamaya. Yan. Ay, hindi na pala, 4 to 5 daw pala yan. Yan, 4 to 5 kasi yan ay nag-aabang po ng mga sasakyan, mga panakay. At wala pang masyadong panakay sa marshalling, yun, no? Wala pa masyado. Yun, kung napapansin nyo mga kamamay. Yun. Kundi parumblon lang. So wala pa yung parumblon, no, mga kamamay, ng Star Shipping Lines. So ito na paalis. Yun. Bibitawan na yan mga kamamay. Yun, binitawan na si 9 mga kamamay, no. So ito si 9 mga kamamay, nagrumblon yan, nagsubok yan papuntang Romblon, pero may sakay pa rin yan. Pero nung pagbalik, nagmarinduque na. Kumbaga si Jis pa rin at si Unsi ang pinagrumblon na nila. So hindi na pinipirsa si 9 sa Romblon kasi medyo malayo-layo, baka madali na naman ng propeller. At ang tanging biyahe na muli niya ay sa Marinduque naman. Kaya yun, Marinduque na muna. At kung pag nagtagal, mga ilang buwan, so baka pwede na po siya ibiyahe ng Romblon, no? So malaki naman mga barko natin dito, pwera lang sa mga ganyang katulad ni Uno, no? Christina, yun. Pero ayos naman at medyo kalmado naman ang ating panahon ngayon, pati yung dagat, walang alon, no? Ayan. So antayin natin mga kamamay at saktong alis nito ni 9, no? Hindi na natin naabutan kung gaano karami pasahero ang sumakay at gawa ng saktong dating ko, no? Saktong dating. So shoutout nga pa rin sa ating mga solid viewers, solid subscribers natin dyan, sa mga nag-share, nag-like, nag-subscribe sa ating mga videos, no, sa aking YouTube channel. No, huwag niyo pong kalimutan, i-hit niyo po ang notification bells para lagi po kayong updated mga kamamay. So yun, pasensya na, no, at hindi ako nakapag-update kahapon. So yun.
Ingat sa biyahe. 9, ingat sa biyahe. Alright. So abang ulit tayo mga kamamay sa mga parating pa no na barko. So tayo mag-update sa mga parating na barko mamaya mga kamamay. Oh. So yun si Binibining Batangas mga kamamay, may mga karga no, flammable. Yun. Divina Gracia at si Timotea lang nandito. So yun, abangan na lang natin yung mga parating mga kamamay no, at yung mga paalis pa no. Alright. Tara, let's go. Kamamay, andito na si Unse mga kamamay, oh, bagong dating, galing Marinduque. Tapos bibira na naman ng Paromblon. Diba, biyahe na naman. Walang pahinga ang barko, men. Ko, may kuting. <laughs> May pusa. Meow. Yan na si Unse. Yan na mga kamamay, yung mga pasahero sa baba. Oh. Ayun, nasa baba ng mga pasahero. Literal. Okay. Hinagis na. Hinagis na nga.
Mamaya po, mamaya.
<laughs> Mamaya na, pasahero. Ayan na. Yun, kababa na. Sabay bibira naman ng parumlon. <laughs> Walang pahinga.
Marami pati pasahero ngayon dyan sa loob.
Marami sa loob.
Ayusin mo, putang naman. Pangatlo kang iuusungan namin, hayop ka.
<laughs> Yari ka ngayon, palo. Ikaw palo-palo.
Tigil ang birthday mo ngayon, demonyo ka.
Birthday ba ngayon? Birthday? Siya. Pa, hindi makumpleto ang araw mo.
Tigil ang birthday niya, hayop na yan.
<laughs> Siya, birthday pala ngayon eh.
Tara, tandaan lang.
Yan na. Oh.
Ayaw pa.
Nanda na, natakbo si Palo. Natakbo naman eh. <laughs> Takbo eh.
Bawal ang takbo.
Sabi wala takbo.
Bawal ang takbo eh, tatakbo.
Lakad lang.
Ah, nakabukat agad oh. Hindi nga pumasok. Ha? So yun, konti lang mga kamamay, no? Galing Marinduque. Kasi simula pa naman kanina umaga, may marami na mga barko na sipagdatingan na galing Marinduque. Kaya ngayon, kaunti na lang. Alright, ayan, naglabas ng mga sasakyan. Si Arcomia. So ito yung mga pasahero ni Star Horse mga kamamay. Oh. Yan, lahat yan. So yung kay Timothy yan, nakasakay na, no. Meron pa dito sa kabila. Dito sa PTB 2, no? Okay lang yun, sir. Pala si Star sa naghanap kay Star, ayun si Star nagtitikit sa mga tracking dyan. Ayan. Ayun, pumasok na dun. So ayun, nag-shoutout sa naghanap kay Star, no? Right.